Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging maingat sa pakikipag-usap. Piliin mong unawain muna ang sinasabi ng iba bago ka magbigay ng sagot. Ang tamang pakikisama ang magdudulot ng maayos na kasunduan. Iwasan ang mga taong mahilig magparinig, layunin nilang guluhin ang araw mo, kaya dapat kang umiwas upang hindi mapasok ng gulo o negatibong damdamin. Sa tahanan, bawal munang tumanggap ng bisita, lalo na kung hindi mo naman kadugo. Ang kapayapaan ng bahay ay kailangan ngayong araw. Sa trabaho, manatili sa iyong pwesto at huwag palakad-lakad. May nagmamasid sa kilos mo, kaya ipakita ang iyong kasipagan upang mapansin sa positibong paraan. Pagdating sa pera, huwag munang maglabas o magpautang. Maaaring magkaroon ng biglaang pangangailangan kaya mas mainam na itabi ito para sa sarili. Anim na number ay number na gabay sa pag-asenso, number twenty-four, number nine, number fifteen, number twenty-three, number thirty, at number forty-two. Taurus, ang mensahe ng araw na ito ay pagtuunan ng pansin ang paggawa ng plano para sa kinabukasan. Kung may balak kang negosyo, simulan ng kausapin ang pamilya tungkol dito. Ang sama-samang plano ay magbubunga ng tagumpay. Iwasan ang pagiging maawain sa mga taong hihingi ng tulong, baka sila pa ang humila sa'yo pababa. Huwag ding magpadala agad sa gusto ng kaibigan kung alam mong hindi ito makakabuti. May lakas na swerte ang lalaking miyembro ng pamilya ngayong araw. Kung may gusto kang ipaalam o pag-usapan, ito ang tamang araw para magtagumpay ang layunin. Ang pagdalaw sa iyong mga magulang ay may dalang ligaya at grasya. Mula rito, dadaloy ang lakas at magandang kalusugan para sa inyong lahat. Sa trabaho, mas makakabuti kung maaga kang papasok. Ang pagiging maagap ay makakakuha ng tiwala ng mga nakakataas. Anim na number ay number na gabay sa pag-asenso, ay number twelve, number ten, number sixteen, number twenty-five, number thirty-four, number twenty-seven.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay huwag munang sumabak sa negosyo kung hindi pa ito buo sa iyong isipan. Ang paggaya sa ginagawa ng iba ay hindi garantiya ng tagumpay. Aralin muna ang lahat bago kumilos. Iwasan din ang pagpirma sa anumang kasunduan ngayong araw, kahit patiwala ka. Mas makabubuti ang maghintay kaysa magsisi. Sa bahay, huwag munang tumanggap ng bisita. Maaaring may dalang mabigat na enerhiya ang ilang tao, kaya manatiling ligtas ang tahanan kung limitado ang papasok. Sa pera, kung may sobra ka, ipamahagi kahit kaunti sa mga anak at magulang. Ang pagbabahagi ay magbubukas ng mas magandang daloy ng grasya. Sa pag-ibig, payapa ang araw. Patuloy ang masayang samahan at puno ng positibong damdamin. Walang babala ng pagtatalo. Anim na number ay number na gabay sa pag-asenso, ay number six, number thirteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-five. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa mga desisyon sa loob ng tahanan. Maging mapanuri sa mga taong gustong makialam sa mga desisyon ng pamilya mo, hindi lahat ng mungkahi ay may mabuting layunin. Mas makakabuti kung ang bawat desisyon ay manggagaling sa bukas na pag-uusap ng pamilya at hindi sa dikta ng iba. May babala rin sa iyo, tungkol sa mga taong nagkukunwaring malapit sa iyo pero may lihim na inggit. Hindi mo kailangang pumatol, sapat na ang tahimik na paglayo. Sa usapin ng kalusugan, unahin mong paglaanan ng oras ang pisikal na pahinga. Ang sobrang pagod sa katawan ay nagiging dahilan ng emosyonal na pagkadurog. Kung may plano kang bumiyahe, ipagpaliban muna kung hindi pa malinaw ang lahat ng detalye. Sa paghawak ng pera, mainam na pag-isipan ang bawat bibilhin. Iwasan ang magpautang o mangutang sa panahong ito. Anim na number ay number na gabay sa pag-asenso, ay number thirty-five, number twelve, number twenty, number twenty-eight, number thirty-nine, at number forty-four. Leo, ang pahiwatig ng araw na ito ay tungkol sa imahe mo sa ibang tao. Maging maingat sa bawat kilos at pagsasalita, dahil may mga mata na nakatingin at naghihintay ng pagkakamali mo. Ipakita ang iyong kabutihang loob pero huwag maging pabaya. Hindi lahat ng ngiti ng kausap at tunay nilang lalagyan ang pahiwatig.
Sa pakikipagkaibigan naman ngayong araw, ay iwasan ang pagiging mapagbigay ng iyong mga sikreto. May posibilidad na gamitin ito laban sa'yo. Piliin mo kung sino ang pagkakatiwalaan. Sa trabaho, may posibilidad na mapansin ka dahil sa sipag at kusa mong pagtulong. Gamitin mo ito para mas mapalapit sa mga taong may mabuting hangarin. Pero huwag mong hayaang abusuhin ang iyong kagandahang loob. Sa usapin ng pera, may darating na dagdag kita ngunit may kasamang dagdag gastusin. Kaya kailangang balansehin ang lahat at unahin ang tunay na pangangailangan. Anim na number ay number na gabay sa pag-asenso, ay number three, number fourteen, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-six, at number forty-one. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ay tungkol sa paglilinis, hindi lang sa pisikal na paligid kundi sa emosyonal mong damdamin. Marami kang iniipon na hinanakit na hindi mo sinasabi, pero unti-unti itong kumakain sa iyong kasiglahan. Napapanahon na upang magbawas ng hinanakit ng puso. Alisin ang mga bagay at tao na nagpapabigat sa'yo. Sa tahanan, subukan mong ayusin ang mga bagay na matagal nang nakatiwangwang. Sa pag-aayos mo ng paligid, makakahanap ka ng panibagong sigla at inspirasyon. Sa kalusugan, ingatan ang tiyan at sikmura. Bawasan ang pagpupuyat at junk food. Kung may hindi ka nais-nais na pakiramdam, huwag baliwalain. Pagdating sa trabaho, maging bukas sa bagong paraan ng pagtatrabaho. May bagong kaalaman kang matututuhan kung magpapakumbaba ka at makikinig. Anim na number ay number na gabay sa pag-asenso, ay number seven, number twenty, number fifteen, number twenty-four, number thirty-one, at number eleven. Libra, may dalang magandang enerhiya ang araw na ito, ngunit dapat maging maingat sa mga taong mapagkunwari at paiba-iba ang mga sinasabi. Piliin kung sino ang kakausapin at kung sino ang lalapitan. At huwag kang gagawa muna ng pagpirma ngayong araw dahil senyales na suliranin sa hinaharap. At kahit may hatid na swerte ang araw na ito, huwag itong sayangin sa pakikipag-usap sa mga taong hindi totoo sa'yo. May mga taong paligoy-ligoy lang at mapagkunwari, kaya mas mainam na umiwas ka. Kung may dapat kang puntahan, kahit pa ito ay malayo, sundan mo ang tawag ng pagkakataon dahil may naghihintay na biyaya roon.
Sa trabaho, magiging magaan ang pakiramdam mo sa tuwing matatapos mo ang mga gawain ng maayos. Ngunit iwasan ang mga taong mahilig magbitaw ng mga biro tungkol sa pag-ibig. Ito ay senyales ng problema na maaaring makaapekto sa iyong pera at ugnayan sa iba. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso ay number twenty-five, number eleven, number sixteen, number twenty-nine, number thirty-five, number fourteen. Scorpio, ang pahiwatig ang pangako ay dapat tuparin, lalo na sa pamilya at mga kadil. Ang hindi pagtupad ay maaaring magdala ng kabagalan sa iyong asenso. Gawin mo ng mabilis ang alam mong naaayon na desisyon, ang pahiwatig. At maging matatag sa iyong salita, at paninindigan mo sa bawat usapan. Kung may pananggakuan kang kapatid o magulang, huwag itong balewalain. Ang hindi pagtupad sa salita ay maaaring maging sagabal sa swerte sa hinaharap. Kapag nakakaramdam ka ng biglaang lungkot o kabigatan sa dibdib, mas mainam na bisitahin ang isang banal na lugar para mapawi ang alalahanin at mapalitan ito ng bagong pag-asa. Sa trabaho, maayos ang daloy ng araw hangga't pinapanatili mo ang pagiging maagap at masigasig. Ang ganitong pag-uugali ay magdadala ng swerte sa direksyon ng tagumpay. Sa pag-ibig, ay ligtas ang puso mula sa tampuhan ngayong araw. Ngunit panatilihin ang pagiging mahinahon sa pananalita, lalo na kung sensitibo ang usapin, upang hindi mawala ang magandang enerhiya sa relasyon. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso ay number thirty-six, number thirteen, number eighteen, number twenty-five, number three, at number forty-nine. Sagittarius, ayon sa iyong gabay, ay iwasan ang mga pabor na humingi sa iyo pero taliwas naman sa iyong damdamin. Huwag hayaang ang pakikisama ang maging dahilan ng ikaw ay maging mapagbigay, layuan mo na lang sila o siya kagad, nang makaiwas ka sa suliranin, sa hinaharap ang pahiwatig. At ang gabay sa iyo, ay huwag mong ipilit ang sarili sa mga bagay na labag sa iyong pananaw. Kapag may humihiling sa iyo na gumawa ng bagay na sila mismo ay ayaw gawin, huwag kang matakot na umiwas. Ang pagsuwi ngayon ay makakaiwas sa hinaharap na kalungkutan. Ang talino mo sa maliliit na pagkakakitaan ay magiging susi ng kita, kaya samantalahin ang mga ideyang dumadating.
Sa iyong pera o pananalapi, panatilihin ang disiplina sa paggastos upang maging ligtas sa aberya. Kung may lumapit sa iyo na kamag-anak o magulang, pagbibigyan mo sana dahil dito lalo pang dadaloy ang biyaya sa pera. Sa trabaho, ay maging maayos ang kabuuan ng araw. Ang dapat lamang bantayan ay ang mga kasamahan na mahilig magbitaw ng tukso sa pag-ibig. Sila ay maaaring maging ugat ng abala sa iyong konsentrasyon at daloy ng swerte. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso ay number fourteen, number fifteen, number twenty-three, number thirty, number forty, at number five. Capricorn, ngayong araw, kailangan mong maging tapat at diretso sa lahat ng usapan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho o pera. Kung may tinanggap kang responsibilidad, huwag mo itong ipagpaliban, dahil kapag naipasa mo ito sa iba, may posibleng mawala sa iyong pagkakataon. May taong gustong lumapit para humingi ng pabor, pero kung alam mong hindi ito makabubuti sa iyong sitwasyon, mas mainam na umiwas ng maaga. Sa usaping pera, ang pahiwatig ay may dumarating na pagkakataon para sa dagdag na kita. Kaya huwag mo sayangin ang mga simpleng paanyaya na konektado sa panandaliang kita, lalo na kung galing ito sa kakilala mong mapagkakatiwalaan. Pagdating sa usaping tahanan, may dapat kang ayusin na matagal mo nang ipinagpaliban. Kapag naisaayos mo ito, mas bibilis ang daloy ng biyaya sa loob ng inyong bahay, at mas magiging kalmado ang araw mo. Iwasan lang ang masyadong pagbubukas ng isyu na may kaugnayan sa mga nakaraang hindi pagkakaunawaan upang hindi ito bumalik muli. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso ay number fourteen, number six, number twenty, number thirty-one, number siyam, at number seventeen. Aquarius, ang araw na ito ay para sa pag-iwas sa alitan. Kung may kausap kang tila mapanghamon o padalos-dalos ang salita, mas mabuting umiwas na lang at huwag patulan. Hindi ito magandang araw para makipagdiskusyon, dahil kahit nasa tama ka, may posibilidad na ikaw pa ang masisi sa dulo. Sa trabaho, iwasang maging masalita muna ngayong araw, o sumubok ng bagay na hindi mo masyadong nagagamay, lalo na kung ito'y para lang mapansin. Ang pahiwatig ay mas mainam ang tahimik na pagsusumikap. Sa ganitong paraan, mas mapapansin ang kalidad ng gawa mo kaysa sa ingay ng presensya.
At pagdating sa personal na relasyon, may taong gustong makipagbalikan o magparamdam mula sa nakaraan. Ang payo ng araw ay huwag basta-basta magtiwala, lalo na kung nasaktan ka na noon. Kung sakali mang kakausapin mo siya, linawin mo agad ang iyong hangganan. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso ay number dalawampu't tatlo, number dalawampu't pito, number walo, number labing-anim, number dalawampu't dalawa, at number labing-isa. Pisces, ngayong araw ay hinihikayat kang mag-focus sa mga plano mo sa hinaharap. Kung may balak kang magsimula ng negosyo o proyekto, simulan mo ito sa simpleng hakbang, kahit maliit pa lang. Ang pahiwatig ay may swerte sa maliliit na pagsisimula na pwedeng lumaki kapag pinagsikapan. Sa iyong pera, umiwas muna sa mga imbitasyon na gastos ang kailangan, lalo na kung hindi ito bahagi ng iyong budget. Huwag kang magpauto sa usapang makikisaya, kung ang ending ay ikaw ang magbabayad. Ang disiplina sa paggastos ang magiging susi mo sa tuloy-tuloy na pag-angat. Sa bahay, kung may tampuhan o hindi pagkakaintindihan, ikaw na ang gumawa ng hakbang para ito'y maresolba. Hindi mo kailangang humaba ang usapan, isang tapat na paliwanag ay sapat upang maibalik ang katahimikan. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso ay number labindalawa, number apat, number dalawampu't siyam, number labingwalo, number dalawa, at number dalawampu't tatlo.